Ayan, magandang magandang araw mga idol. Welcome to my vlog. <laughs> Ayan oh. Andito ngayon ang pamilya Komedya sa Bangandang Baras. Lahat namimingwit mga idol. Oh, so nandito rin kami ngayon, kasama ko si Lutong Bahay ni Tatay. Ayun, nandun oh. Yun. Yung iba nandoon sa kabila. Yung iba nandoon, ayun. Ayun yung iba, oh. Ayan, si Master Bipo at saka si Rodel. Si Master Bipo at saka si Rodel. Tapos si Tio Jimmy nandoon.
Pabot nga ng kain.
Ayan. Diba? May huli na ba?
Huli na yung bulate.
Huli yung bulate.
Inila niya, taga pa rin ng dala.
Ayan yung huli. Ayan oh. Ito na, hili-hilira. Ayan. Kukuha natin kung sino yung makahuli dyan. Ayan oh.
Yung asawa yung.
Grabe.
Na yung.
Isang pamilya. Isang pamilya. Ayun, hili-hilira hanggang dulo. Ano inyo? Tawagin nyo isda. Sa palengke ng Tanay, maraming tilapia. Ayun oh, bumubula. Oh, hili-hilira. Sa daming ano. Ito may huling malaki. Kita natin yung malaking huli. Ito. Ito.
Ito lang kay Tito Bulsa.
Okay. Yan. Yan, malaking hito ang huli. Oh, di ba? Laki.
Busog na busog.
Grabe.
Buntis yan.
Ganyan.
Pakawalan kaya natin yung. Buntis pala yan eh.
Oo. Dito. Saan mga huli nyo? Kawik.
Ano na kay Papa? Ang liliit.
Hoy, may kalbo. Dito tayo. May tilapia.
Kaway ka doon, kaway.
Kaway be, kaway be.
Kaway. Hello, madam people, mabuhay.
Hello. Ambo, ambo.
Walang huli.
<laughs> Hello. Walang huli si Ambo.
Ang lalaki oh.
Saan? Oh, hindi ko pa napaka na. <laughs> Hindi ko na kita. Dapat ibalik yung maliliit.
Kahapon yan, dami. Puro maliliit eh.
Marami kayong huli kahapon? Helupin daw kahapon marami pero kinain ng pusa lahat.
Si Atay. Sayang.
Hilagay las kusina. Sabi ko, sobra kasi kayo. Masipag kasi kayo. Naghihintay kayo kung sino yung... Ayun, nilinisan ng pusa. Kaso kinain naman lahat ng pusa. Eh kasi kung pagdating nila kung inasikaso kaagad yon, hindi yun kainin ng pusa. Siguro pagdating doon, nilapag lang, tuwang-tuwa yung pusa.
Sabi mo yung bulate ito ni
Baka naglalang muna. Kaya pala hindi na namin silupin. Kinain na pala ng pusa.
Oo, biro mo, maghapon bago nakauwi, tapos kinain lang ng pusa. Dapat yun, yung pusa hinuli, tapos yun ang kinatay. Mas marami ang karne ng pusa kasi sa huli.
Ibang klaseng pusa. Sarap pa ko.
Ito yung ano mga idol, yung solar. Itong solar na to, dyan to sa may gitna ng dagat eh, doon. Yan yan, ngayon nilipat dito. Akala ko hindi na gumagana to, gumagana pa rin pala ito. Ayan o. Dito lahat kumukuha ng ano. Ito yung nagsusupply ng kuryente dito at saka ilaw dito sa Banggandang Baras. Ayan o. Dito. O, di ba? Akala ko mga sira-sira na yun. Hindi pa pala yan sira-sira. Nagagamit pa pala ito. Ayun o. May bangka. Uy, ang dami nangagat ng langgam. Oh! Dami langgam.
Nabulabog na. Wala na. Sa tuhod.
Ayun o.
One hood lang muna.
Teka. Kunin ko lang yung aking bag.
Nahilo ko saan to.
Nandito yung bag ko eh. Baka maiwan ko to. Oh. Dito. Ayan o. Bawal mamingwit sa lagoon. May nakalagay oh.
Saglit lang yan. Wala ka sa akin.
Wala niya. Yung ano naman niya, yung pamingwit niya, napakaliit. Parang, alam mo ba yung Pinakamaliit na karayom.
Maliit lang kakagat.
Kaya nga, ano nga, dilis nga lang yung kakain eh. Ahak. Dito. Huh. Oh. Sino yun nandoon? Marami ka ng huli. Ayun, laki. Puta, nangangalabit na yung isda.
Puta eh. Huli pang pirito.
Saan?
Dito.
Oh, pwede na yan.
Ako na eh.
Paborito ni Kamaring.
Isang
Ayungin.
mayroong ayungin dyan. 3 piraso ata. Tilapia yun eh. Hindi.
Tilapia ba yan?
Tilapia yan. Kahapon mga isang kilo kalahati siguro.
Dito. Ang laki ng hito na huli ni ano, Albert ah.
Albert ano?
Sa dala, ang lalaki ng mga karpa na huli.
Ay, dala talaga. Okay na kayo.
Apat na karpa. Mahigit 1 kilo ang isa.
Ano na? Umuwi na.
Ano, andyan, oh, nandun na.
Ah, nandyan?
Andyan sa sakyan. Pati mga tilapia, siguro ang tilapia eh mga ilang kilo rin.
Mga ilang kilo?
Kunti lang yung tilapia, siguro ang tilapia nasa mga 2-3 kilo lang. Maliliit eh, tilapia.
Liit.
Oh. Ayan oh. Ano yun? Bakit ganyan ang tunog ng bangka? Ay, dalawa. Ayan oh. Bilis. Ayun. Bulabog mga tilapia.
Wala kayo ah.
Wala na, babalik pa yon, babalik pa uli yun.
Balik ka pa.
<laughs> Bulabog ng tilapia. Ang galing. Ayan na si Mr. Bipo. Meron kumukubit dito? Ayan o.
Ayan. Ito, ano to? Generator ba to, eh? Ano ba yan siya? Yan.
Ano yan sa solar ata? Oh,
Ah, solar din yan. Yan yung ano.
solar yan. Kasama ito.
Ah, solar din. Kasama yung mga sira-sira na yan. Akala ko sira-sira yan. Gumagana pa pala yan.
Gano'n pa yan?
Yung mga solar. Akala ko mga sira na. Yan yung nag-supply dito ng mga ilaw. Yan o, lahat ng ilaw na yan. Mga street light. Solar yan. Solar. Hanggang doon. Hanggang bayan. Hanggang bayan ng Baras. Hanggang doon. Kasi ito yung ano, pasyalan ng Baras. Banggandang Baras ito kung tawagin. No, maraming tao dito pag hapon. Dapat ngayon maraming tao kasi umulan. Pagka umulan, siyempre walang namasyal. Karamihan nandito mga namimingwit. Ito mga namimingwit na to. Ay, mga pamangkin ko rin pala to. Yun o, sabi. Yun o. Marami na kayong huli. O, lahat ng huli nyo, bibilhin ko ha. Bibilhin ko ha, ang lahat ng huli nyo. Ito mga idol, ito si ang dating mayor ng Baras. Ang alkalde ng Baras. Ito, naputol. <laughs> Ito yung nagkasal sa akin mga idol. Ito yung nagkasal sa amin nung ako'y ano, ikinasal. Si Geronimo. Mayor Latigo kung tawagin dito sa Baras Rizal. Yan siya. Si Geronimo. Ang alkalde ng Baras. Yun oh, mayroon yan sa pelikula eh. Yan ang ninong ni Comedia Vlog mga idol sa kasal. Yeah, Mayor Latigo ng alkalde ng Baras. Yan, mayroon yan siya pelikula. Yan, ito yung mga namimingwit. Asan huli nyo? Patingin. Wala.
Nasa dulo yung huli nila.
Ah, iwan nyo doon? Okay. Oh, hanggang dito na lang. Ayan, bumalik na naman yung mga bangka. Oh, pang-asar yung mga bangka nang namulabog. Ayun oh. <laughs> Hanggang dito na lang tayo mga idol.
Sila tito marami ng huli.
Maraming salamat.
Shout out sa tropang Kanyanog, shout out sa lahat ng mga namimingwit dyan sa Baras Rizal, Banggandang Baras. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Nag-enjoy tayong lahat dyan sa Banggandang Baras pamimingwit.